Pagbati ng pag-ibig at kapayapaan sa ating mga tol. Eto, at uh, ipe-prepare namin ang aming mga truck sa unahan ng aming warehouse, ng aming factory, para sa gagawin naming pictorial, ano. So, magiging artista tayo sa loob ng kalahating oras. <laughs> Yan, i-prepare na natin, i-dinilandra na natin ang mga truck, ano. At maya-maya ay kukuha na tayo ng litrato na ipapublish siguro sa, ewan, sa magazine or sa ano. So, yun, ano, tapos na kaming picturean kasama ang aking uh, supervisor, manager at uh, transport manager, ano. Kasama rin syempre mga co-driver ko. Kaya ito, nag, uh, nag-video na lang ako, <laughs> nag-save na lang ako ng akin para sa memories ko rito sa Steel Tube, ano. Yan.
Pasig. Valenzuela tsaka Pasig.
Swerte mo, Brad.
Valenzuela at Pasig. Kaya to join, sabi, ay, kaya to, ay, pare to join.